Bali, mas marami tong punla na to. Yan guys, at break time muna. Guys, good morning guys. Balik tayo ngayon sa bukid. Yan. Babalikan namin yung aming nilinis ng nakaraang araw. Ayan, magpapalayan muna ulit kami. Magkakalat kami ng punla dahil tataniman na siya bukas. Kaya lang yung panahon talagang parang bagyo-bagyo. Yan, yan yung baon namin. Ito kami nag-iiwan ng motor sa gitna ng bukid. Ayan. Ilugan. So ayan guys, at lalakad pa kami, tatawirin pa namin yung mahabang patubig na yan, pilapil. Mamaya na lang guys. Bye. Yan guys, bali ito na yung punla na ikakalat namin. Ayan. Bali, ang pagtatanim ng punla, fourteen to fifteen days bago siya itanim dyan. Ayan. Sasakay lang namin yan sa sako, tapos kakalat namin dyan sa palayan. Ayan. Let's go guys. Ayan guys, bali natapos na namin yung tatlong pitak. Ito yung una sa dulo, tapos ito. Bali dito na kami sa mismong pinaglagyan ng punla. Tapos yung itaas dun, pababa dun sa kabila bundok. Ayan guys, at ito yung ginagawa naming hakutan. Nilalagay lang namin sa sako, tapos hinihila. Ayan, bali ito yung punla. At bago siya itanim, nasa fourteen to fifteen days bago mo siya itanim. So bali ang tanim nito is bukas pa. Uh, inuna lang para hindi siya makabala bukas sa mga magtatanim. So ayan, bali kami lang yung maghahanay. Ayan. Ang kasama ko doon sa kabilang naghahanay. Ayan, bali ito na lang yung walang tanim dito. So hindi ko lang na-videohan kanina dahil umulan. Lakas ng ulan.
Ayan guys. Tapos isilahin mo lang siya. Ayan. Ganyan lang siya guys. Hila-hila mo lang. So dito tayo magsisimula sa kabila. Ayan lang siya guys. Bawat pagitan niyan is dyan yung tatanim. Yan yung mga tao magtatanim bukas. So bali ang pagtatanim dito is manual pa rin. Hindi tulad sa ibang lugar na mga high-tech na yung gamit. Dito mano-mano pa rin. Yan lang siya guys. Hahanay lang na ganyan. Ayan. Bali tapos na namin yan. Tapos yung dalawa sa baba. Sa iba kasi makina na yung gumagana. Dito manual pa rin. Ayan, kalabaw pa yung gumagamit ng pagkakalat ng putik. Yan lang. Yan lang guys ang proseso dito. So, para ka lang naglalaro. Ayan. So, kabilang linya naman tayo. Yan lang, basic lang. Ito naman tayo sa kabilang linya.
So ganyan lang guys ang proseso hanggang sa matapos yan. So baka abutin din kami ng hapon dito kasi nasa eighteen pitak yung lalagyan namin. Marami-rami yan guys. So may baon naman kaming tanghalian, kaya dito na kami kakain. Kasama din namin yung may-ari ng palayan. Nasaan na ako?
Ha?
Sa ako?
Doon na.
Ha?
Oo, sa gitna. Ay, matalukan.
Ayan guys, katatapos lang namin magmerienda at nakakalimang pitak na kami. Bali ito na lang likod, kinakalat pa ng kalabaw. Ayan. Tapos na to. Tapos na tong isa, yun na lang. Taas. Ayan, at let's go. Kalat ulit kami. So yun guys, bali natapos na namin yung isang punlaan. Ayan. Para sa anim na pitak. Ayan guys. So lilipat naman kami ng punlaan dun sa kabila. Diyan. Para naman sa walong pitak. Ayan, tapos na namin to. So yun guys, lipat muna kami. Ayan guys, at lilipat tayo ng punlaan. Bali, para dito sa bali walong pitak to. Dito tayo sa kabilang punlaan. Mas marami to kumpara dun sa nauna. So dito, bali kinakarit pa lang siya.
Yan guys. Bali mas marami tong punla na to. Yan guys. Uh, break time muna. Bali anim na pitak na lang yung natitira. Yan, apat. Tapos dalawa dito. Yan, tapos na namin yan. Tapos ito may tira pang konti. So break time muna. Tanghali na. Let's go. Uh, break time muna kami. Nakapagod din. Ang lambot kasi ng putik. Ayan. Aming tanghalian. So nakakuha lang ng dahon yung kasama ko.
Ginagawa ni Dian. Para matansya natin itong
Ah, kami bababa na ulit.
kukuha natin ito.
So yan na oh. Ano yung natapos. Ito na kami sa dulo.
Hindi ka natin.
Peace. Ayan guys. Natapos lang namin kumain. So, sabak na ulit sa putikan. Ayan, let's go. Yun guys, at natapos din. Tapos din ang maghapong trabaho. Grabe, thank you Lord. Sobrang pagod. Gawa ng putik. Ayan. Tapos namin lahat. Bali bukas yung pagtatanim nito. At ibang tao na yung gagawa. At malawak yan guys, hanggang sa dulo. Tapos sagad sa gilid ng bundok. Paikot doon. So ayan lang. Yan lang guys, at kami uuwi na. Inabot din kami ng halos mag-aalas singko na. Oh, tingnan niyo yung araw. Oh. Lubog na. Ayan yung kasama ko, hindi na makalakad. So, guys, uh, thank you, thank you. Magpahinga. Dito na lang guys. Let's go, bye bye.